Magandang araw sa inyo mga mi. Tara, samahan niyo ako, maglinis tayo ng kotse. Ngayon ang loob naman, katatapos ko lang actually, nalinisin yung labas. Matagal-tagal na rin kasi na hindi namin nalilinis itong loob, kaya ito po yung hinuli ko. At alam niyo ba mga mi, grabe ang baho ng loob ng kotse, amoy na amoy kulob. Hindi ko nga alam kung paano paraan para maalis yung amoy kulob na yun sa loob. Kaya ayun, naisip ko mag-search kay Google. Kasi hindi naman pa pwedeng lagi na lang bibili ng mga pabango sa kotse, magastos yun eh. At saka mga mi, pagkakatapos ba naman maubos yung amoy, babalik naman sa pagiging amoy kulob. Nakakahiya tuloy kapag merong makikisakay. Siyempre kung ano yung pagkatao mo, makikita yun sa mga gamit mo, di ba? Kaya kung masasakyan nila yung kotse mo na mabaho, iisipin nila ganun ka din. Ayan, lipat naman tayo dito sa kabila. Kasi pag ganitong tag-ulan mga mi, ay talagang nagkakaroon po ng amoy kulob. Hindi maiwasan na magkaroon ng kulob ang kotse. Lalo na po kapag nababasa yung carpet. Kaya ang tinanggal ko muna ng carpet. Then, naglagay tayo ng improvise na pang-alis ng amoy kulob. Pinagsama ko po mami yung uling. Ayan. Uling po siya tsaka baking soda. Inilagay ko po siya sa ganito tapos binutasan ko siya ng maliliit para dyan po sumingaw. Siya po ang magsisilbing odor remover. Anong ba tawag doon? At nag-aalis po ng mga amoy kulob nga po sa loob ng kotse. Kaya yan, ginaya ko lang po siya. Nag-search po ako. Hindi ko alam kasi naglagay na ako ng, bumili na ako ng pang-alis. Ito po. Pero nung umulan uli, ang bango niya talaga sa loob ng kotse mga mi. Pero nung umulan uli, ayun, nabasa na uli yung carpet. Nang may kulob na uli. Kaya kailangan po lagi na may maintain. Meron po tayong pang-absorb ng amoy sa loob ng car. Ayan, kaya ngayon, ayan, puro improvise lang po. Pinunasan ko na rin po sa loob ng kotse. Then, bago ko uli ibulin, meron pa akong stock na isa pa ng ganito. Pag nalinis ko na siya, ayan, pag nalinis ko na siya, isprayan ko na uli. Ikot.
Ayan, lipat naman po tayo dito sa likod. Medyo nakakapagod din mga mi, pero hayain na. Kasi hindi ko talaga maatim ang amoy ng kotse. <laughs> Yung ipinakita ko sa inyo kanina mga mi, yun yung uling at saka baking soda na pinagsama. Yun yung na-search ko kanina sa Google. Sa bagay marami ko ng beses narinig na magandang araw yun. At kahit saan lugar mo siya ilagay na nangunguloom, ay pwede mo siyang ilagay. Ayan mga mi, dahil tapos na ako maglinis, binuksan ko na yung panibagong air freshener. Super bango niya. Para bang amoy sampagita. Siguro naman hindi na ulit mangangamoy kulob dahil nalinis ko na siya at may pangontra na. At lalo pa siyang babango dahil may air freshener na siya. Salamat sa panonood mga mi. Bye!